At lumabas naman sa katawan ni Dawani ang kanyang kaluluwa at nagpunta sa paraisong tanging yumao lamang ang makakapunta.
Kay gandang lugar! Kay tahimik at kay sarap tirhan. Ngunit hindi ko kapiling ang aking pamilya. Pero alam kong magkakasama muli kami. Handa akong maghintay. Handa akong maghintay.
Habang pinagmamasdan ni Dawani ang paraiso, may napansin siyang lumuluha.
Ginoo, bakit ka umiiyak at paano mo nakikita ang mga nilalang sa mundo?
Di mo ba ako kilala? Sa bagay, bago ka lang dito. Ako nga pala si Tungkong Langit, ang tagapaglikha ng lahat ng iyong nakikita.
Ngunit hindi mo pa sinasagot ang aking tanong.
Dahil nagdadalamhati ako sa aking asawa. Hindi pa kasi siya bumabalik. Tignan mo, nagkakaroon ng ulan kapag ako'y nagdadalamhati.
Huwag kang mag-alala, makikita muli kayo.
Sa isang magulong lugar, nagpunta si Magayon.
Palimos po! Palimos po! Kahit konting barya lang po! Palimos po! Marami po salamat! Magandang makakakain na po ako.
Walang ano man iyon, basta magpakabusog ka ah.
Maraming salamat po ulit! Palimos po! Palimos po! Kahit konting barya lang po! Palimos po! Marami pong salamat!
Hindi ko talaga akalain na ganito mangyayari. Ibang-iba to sa aking nilikha.
Palimos po! Palimos po!
Pero di bale, kailangan
Palimos po! Ay, naku naman, bakit ba ganito? Lagi na lang wala akong makuha. Buti na lang may dalawang babaeng magagandang nagbigay sa akin. Ay, naku, di bale na nga.
Adong, akin na yung pera mo.
Ano ko? Pinaghirapan ko to?
Baka pumapalag-palag ka na?
Oh, hindi na nga, ibibigay ko na. Oh, ito na.
Galit ka?
Hindi. Ano ba yan? Wala na naman akong pera. Lagi na lang ganito. Lagi na lang niya kinukuha. Kakainis, wala na naman akong makakain.
Habang naglalakad pauwi si Magayon ay dumiretso muna siya sa lugar na madalas niyang puntahan.
Ngunit hindi niya aakalaing sumusunod pala ang kanyang manliligaw na si Ulap. Nang biglang At bumalik na sila sa lugar kung saan nakatira si Magayon. Nakarating na rin sa wakas si Magayon sa lugar kung saan nandoroon ang kanyang ina.
Asa na kaya ang aking ina? Galak na galak na ako makita siya.
Magayon? Magayon!
Putek, papaham.
Sino po kayo?
Oo, ina.
Kayo po ba yan, ina?
Oo, tama ka. Alam ko ang mga nangyari sa inyo. Dahil nakikita ko kayo dyan sa mundo.
Ganun po ba? Kami pong dalawa ni Ulap ay namatay na.
At sa wakas, nakarating na rin sa paraiso si Ulap kung saan naroroon ang kanyang minamahal na si Magayon.
Sa wakas, nandito na rin ako sa paraiso. Ganda pala dito. Nasaan kaya si Magayon? Magayon?
Ulap! Magayon!
Tuloy-tuloy na.